Ayun na nga kachabs, kagagaling lang namin sa grocery. Eh, nung mga nakaraang mga panahon, gustong gusto kong magluto ng lasagna ba? Wala kaming mahanap na lasagna, ano, pasta. Sabi sa Malo, ah, Malolo, sa Santa Maria Grocery pa raw nabibili. Nung nakita ko siya kachabs sa grocery, sinunggaban ko na yung three pieces lasagna pasta. Kasi napakahirap kaya niyan maghanap. Tapos pag nagluluto rin ako ng ano, ng chicken alfredo, hindi rin ako makabili nitong linguine, yung ano, ay, ah, Ideal Gourmet, na yung malapad siya na pasta. Ito kasi talaga yung ano, yung parang ingredients talaga ng ano, na noodles. Hindi siya po pwede yung parang pang spaghetti, hindi siya pwede, hindi siya bagay. So, dalawa na lang din ang naabutan ko sa grocery. Hinord ko na kachabs. Kasi, ang hirap ba mahanapin ng mga ganyang klaseng noodles. Pag once na gusto mo tuloy magluto, hindi ka makapagluto-luto. Ito, pang chicken alfredo ko to kachabs. Ito naman, pang lasagna. Ayun lang. Like, subscribe, and share. Thank you.